Welcome back sa ating channel, mga kaibigan. Ako po si Mr. Y at narito na po ang ating Kapalaran Horoscope for today. Anong kapalaran mo ngayong araw ng Miyerkules? Horoscope, pag-ibig, kalusugan, datong at karera. Aries, ang iyong pagkamapagmahal at sensitibong pagkatao ay magbibigay daan sa iyo na mapalapit sa iyong mga mahal sa buhay. Maglaan ng oras para sa iyong pamilya at mga kaibigan. Patibayin na rin ang mga samahang importante sa iyo. Ang iyong intuisyon ay maaaring makakatulong sa iyo sa mga desisyon sa araw na ito. Your lucky numbers for today is number 1, 7, 19, and 25. Lucky color, sky blue. Taurus, ngayong araw na ito ipakita ang iyong tapang at liderato sa mga sitwasyon. Ang iyong pagkamalikhain ay maaaring magbigay daan sa iyo upang magkaroon ng malaking tagumpay. Magtiwala sa iyong kakayahan at tiyakin mong maipahayag ang iyong mga ideya. Maging bukas sa mga oportunidad na darating sa araw na ito. Your lucky numbers for today is number 11, 16, 21, and 30. Lucky color, gold. Gemini, ngayong araw na ito magkakaroon ka ng focus at sistema sa iyong mga gawain. Ang iyong pagkaorganisado at detalyadong pag-iisip ay magbibigay daan sa iyo na malutas ang mga problema at hamon na iyong hinaharap. Huwag na huwag kang matatakot sa pagbabago at pag-a-adjust sa mga bagong kaganapan. Ang iyong determinasyon at pagsisikap ay magdadala sa iyo sa tagumpay. Your lucky numbers for today is number 4, 13, 28, and 32. Lucky color, gray. Cancer, magpasya ng may katarungan at patas sa araw na ito. Ang iyong malawak na pang-unawa at kakayahang magbalanse ay magbibigay daan sa iyo na malutas ang mga alitan at mga problema. Maging malinaw sa iyong mga hangarin at makinig sa iba. Huwag mo ring pabayaan ang iyong mga pangarap. Your lucky numbers for today is number 7, 15, 24, and 38. Lucky color, yellow. Leo, ngayong araw na ito maaaring mararamdaman mo ang kalumigmigan at misteryo sa iyong paligid. Gamitin mo ang iyong lakas at katalinuhan upang matugunan ang mga hamon na darating sa iyong buhay ngayong araw na ito. Huwag kang matakot at magtiwala ka sa iyong instincts at pagtuklas ng mga bagong kaalaman. Your lucky numbers for today is number 4, 15, 20, and 34. Lucky color, black.
Virgo, ngayong araw na ito maaaring maramdaman mo ang pangangailangan na magpakalaya at maging malikhain. Subukan mo ang bagong ideya at pagsisikap upang maabot ang iyong mga layunin sa araw na ito. Huwag kang matakot na makipag-ugnayan sa ibang tao at humingi ng tulong kung kinakailangan. Your lucky numbers for today is number 4, 19, 25, and 38. Lucky color, beige. Libra, ang iyong sensitibong kalooban ay magbibigay daan sa iyo na maging maingat at maunawain sa mga tao sa iyong paligid. Iwasan mo ang mga negatibong enerhiya at mag-focus sa pagpapalakas ng iyong relasyon. Maging malinaw sa iyong mga layunin at panatilihin ang iyong pangarap sa buhay. Your lucky numbers for today is number 3, 10, 17, and 22. Lucky color, lilac. Scorpio, ngayong araw na ito, kailangan mong mag-ingat sa iyong mga kilos at desisyon. May mga pagkakataon ang iyong pagsusumikap ay maaaring magdulot ng tensyon sa iyong mga kaibigan o kapamilya. Mahalagang magpakumbaba at makinig sa iba. Ang iyong determinasyon ay makakatulong sa iyo na maayos ang mga suliranin na lumalabas sa iyong landas sa araw na ito. Your lucky numbers for today is number 5, 11, 22, and 33. Lucky color, violet. Sagittarius, sa araw na ito, ang iyong praktikalidad at tapat na pagkamalikhain ay magbibigay daan sa iyo upang matugunan ang mga hamon sa buhay ngayong araw na ito. Maging bukas lang sa mga bagong oportunidad at ipakita ang iyong mga talento. Makikita ang tagumpay sa pamamagitan ng iyong matibay na paggawa at dedikasyon sa iyong mga layunin. Your lucky numbers for today is number 10, 15, 24, and 39. Lucky color, black. Capricorn, ngayong araw na ito maaaring mangangailangan ka ng pagbabago at adaptasyon. Huwag kang matakot na lumabas sa iyong kahalumigmigan at subukan ang bagong mga karanasan. Maaaring may mga hindi inaasahang mga pagkakataon na magbubukas para sa iyo ngayong araw na ito. Your lucky numbers for today is number 2, 11, 28, and 36. Lucky color, yellow. Aquarius, ngayong araw na ito magkakaroon ka ng lakas ng loob at positibong pananaw. Ang iyong pagiging mapagkumbaba at pangunawa ay magbibigay daan sa iyo na malutas ang anumang mga hamon sa buhay na darating sa araw na ito. Huwag mo ring hayaan na ang negatibidad ang umiral sa iyong kalooban. Manatili lamang sa direksyon ng iyong mga pangarap sa araw na ito. Your lucky numbers for today is number 7, 17, 27, and 35. Lucky color, violet.
Pisces, maging tapat at matapat sa iyong mga gawain sa araw na ito. Ang iyong disiplina at determinasyon ay magdudulot ng malaking tagumpay. Maglaan lamang ng oras para sa iyong pamilya at iyong mga kaibigan upang mapanatili ang mga mahalagang koneksyon sa iyong buhay. Your lucky numbers for today is number 4, 13, 18, and 29. Lucky color, brown.